Hello guys, good afternoon. Kumusta po ulit mga my guys? Kumusta po ang aking mga viewers today? Sorry po, hindi tayo nakapag-upload ng ilang mga ano, ng ilang mga days. Hindi lang ilang mga days, uh, two weeks I think. Hindi tayo nakapag-upload kasi nga po ano, um, very complicated, charot. Very complicated. Ano ba yan? May sakit ba yan? Uh, pwede na bang dalhin yan sa ano, sa pwede na ba yang dalhin natin sa I C U? Delikado na ba? Malubha na ba? Charot lang. Oo nga pala, ano, um, kumusta nga po ulit sa ating lahat, and of course, happy happy Saturday po sa ating lahat dito mga my guys. And kung baguhan ka pa lamang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe and like na din po mga my guys. Like I said earlier na parang ano tayo, parang masyadong komplikado. <laughs> Again, masyadong komplikado na naman po tayo. Ayan, so pasensya na po, ano, hindi tayo nakapag-upload ng two weeks. Paulit-ulit na lang. So, hindi tayo nakapag-upload ng two weeks kasi nga po, uh, yung mga previous vlog natin mga my guys, uh, kumbaga i-explain ko muna ito sa inyo. Yung nasa Ilocos po ako na nagbakasyon kami. Um, parang ano, parang wala, uh, hindi ako nakapag ano, yung time na yun. Kumbaga parang, parang andun na yung stress, nai-stress ka na, yung mukha mo parang ano yung mukha mo, wala kang ganang humarap sa camera kasi nga yung sanda kamakmaka na problema mo. Ayan, so damay ng problema nito, to, di ba? Damay-damay na this mga my guys, damay-damay na talaga. So parang stress ako that time talaga mga my guys, super super stress ko talaga. Ewan ko ba bakit ako na-stress that time. Para naman akong ano, para naman akong ang daming anak na na binubuhay, bakit ako na-stress? So yeah, for today's video mga my guys, ano, sharing lang po ito sa inyo. Baka sabihin na ninyo na nag-give up na ako, no? Hindi po ako nag-give up mga my guys. May mga nagtatanong sa akin, nagme-message sa akin na saan na ako, ano bang plano ko dito sa aking channel, bakit wala na ako. Sabi ko naman sa kanila, um, okay lang, sabi ko sa kanila, nagpapahinga lang. <laughs> Nagpapahinga. Ano ka? An- anong nangyari sa'yo? Bakit ka talaga magpapahinga? O syempre, pagod tayo, di ba? Kailangan nating magpahinga. So, gaya ng sinabi ko sa inyo mga my guys, na itong aking channel na ito, gag, ano to mga my guys, kumbaga ito yung aking um, documentary sa aking buhay, lalo na ngayon na um, pauwi na tayo sa Mindanao. Mamiss ko itong lugar na ito mga my guys, mamiss ko talaga ito.
Yan. Itong ano na to dito mga my guys, itong ating, itong ating dating tagpuan dito, mamiss ko ito talaga. Kasi iba naman yung buhay natin doon sa Mindanao pagdating natin doon. So hindi ako natuloy na, hindi ako natuloy sa pag-uwi kasi nga po yung ano, may mga dahilan or may mga reason na hindi siya makapunta dito yung kapalit ko. And of course, sorry na po. Sorry po talaga, parang naano tayo pag dito tayo sa labas, hindi tayo makapag-concentrate sa pag ano, sa pagsalita. Ayan, so may mga distraction kumbaga. So yeah, hindi siya nakapag ano dito, hindi siya nakapag-report dito or hindi siya nakapunta dito sa Cavite kasi nga po ganito ganyan. Oo, kasi may husband din po siya, ayaw ng husband niya na dito siya titira or dito siya magtatrabaho. So yeah, ang nangyari sa akin mga my guys, sasabihin ko sa inyo bakit two weeks na hindi tayo nagkasama dito. Yes, ang nangyari sa akin dito mga my guys, bakit two weeks na wala ako dito? Kasi nga po, gaya ng sinabi ko sa inyo mga my guys, na kailangan kong i-relax yung aking mind kasi nga po, uh, madaming problema. Ako lang mag-isa yung nag, ano, nagsusolve ng aking mga problem. Ako lang mag-isa kasi single mom tayo, wala tayong katuwang sa mundo, wala tayong katuwang sa ating mga anak. Ano, actually, I have only one daughter and she's fifteen years old na, malaki na siya, magre-grade ten na ngayon. So, kailangan natin na ano, uh, ma-focus natin doon yung ating intention or yung ating um, lakas doon sa ating anak, di ba mga my guys? Inom tayo kasi parang nauhaw ako. Naglakad ako kasi medyo malayo-layo itong aking nilakad. Hmm, masarap siya. Coconut drink na may pandan. Oh yeah, pandan siya. Yeah, gaya na sinasabi ko sa inyo mga my guys, na itong aking channel, ano to, ay documentary lang po ito. Nais ko lamang po ito na i-share sa inyo or i-share sa aking magiging mga apo, sa aking anak, ganun. So, aking anak nanonood din po yan. At uh, gusto ko talaga ito na yung ano, yung mga daily na pangyayari sa aking buhay. Gusto ko yan na ilagay dito lahat sa aking channel. Kasi yan po ang gusto ko mga my guys. So, never mind kung magkasahod ako dito or hindi. Never mind kung may manood or wala. But I appreciate talaga sa mga nanonood sa akin mga my guys. Thank you, thank you so much po talaga. At uh, umabot po ng more than two hundred, two hundred eighty-five shares yung nag-share sa aking mga video. Thank you so much. Sino po kayo? So, paki Ano na lang po guys, pakilagyan na lang po ng ano, kumbaga pag naglagay kayo ng caption ninyo, caption message, pakiayos naman po <laughs> para hindi tayo masiraan. <laughs> Yun lang ang aking pakiusap sa inyo, 'di ba? Kasi may mga ano dito, may mga manonood dito na ika-cut lang nila yan, then i-upload nila sa kanilang Reels or sa Reels nila dito sa YouTube or Reels nila sa Facebook page nila. So, yeah, like I said earlier mga my guys, na-miss ko kayo. At uh, syempre, thank you, thank you so much din po sa inyong lahat. At um, yeah, wala na akong masabi, na-miss ko din kayo dito mga my guys. Sobra, na-miss ko kayo. Kasi nga po yung araw-araw natin na pag-vlog noon ay biglang nawala ng dalawang linggo. Ano, so yung dalawang linggo ko dito mga my guys na nawala, okay naman po siya doon sa aking watch hour. Mas lumaki pa nga po siya. Hindi siya, ano, hindi siya bumaba, kundi lumaki po yung aking watch hour. Di ko alam kung anong nangyari doon. But thank you so much sa mga nanonood. Still pa rin na merong nanonood sa aking mga videos. Thank you, thank you so much guys. And don't forget na talaga mga my guys, ano, hoping na um, by tomorrow siguro may vlog tayo. May, may bago akong i-share dito sa inyo mga my guys. And don't skip my vlog. Ayan. So, yeah. Na, nanggaling po tayo pala sa, ano, sa Palawan. Kinuha ko na po yung ating um, items doon. Yung ito. Ayan, sinuot ko na siya para naman po ay may sama ko dito sa aking documentary guys. Yung ating twenty-one karat na necklace. Ayan. So, hindi ko nakuha yung kanyang, ay, ano yung kanyang, wala pa, hindi pa ako nakapagbili ng kanyang pendant. So, kailangan ko yung pendant na kagaya sa pangalan ko. Yung initial sa aking pangalan, yun ang gusto ko sa aking pendant. So, yeah, nanggaling naman ako sa ano, doon sa Palawan. Hindi na ako nag, ay, unang-una pumunta ako sa Metrobank, kumuha ako ng konting pera doon, din pinadala ko sa, doon sa aking mga ano, sa aking mga, may project kasi ako doon guys sa amin. <laughs> Parang mayaman. Hindi ka naman mayaman. May maliit akong project doon guys na pinagawa. So kailangan ko yun na pagdating ko matapos yun para wala nang problema, 'di ba? Para hayahay na ba kung pag sa Bisaya pa, kasi pagdating mo ng ano ng Mindanao sa bahay ninyo, kapag yung project mo ay hindi pa tapos, nako, sakit sa ulo yan talaga kasi ikaw yung punta doon, bili dito, bili doon, 'di ba? Nakakahirap yan guys. Tapos ikaw lang mag-isa, wala kang kasama, 'di ba? So kailangan na matapos siya bago ako uuwi. Then hoping na may makita na ako na kapalit din po dito. So mabait naman po sila mga may guys. Yung aking mga amo, wala akong masabi sa kanila. Super bait po yan nila. So ito yung aking ano guys, aking pinangbili.
Ayan, ipapakita ko pa ba ito sa inyo guys? <laughs> Hindi na, hindi ko na ipakita. Galing ako ng Dali, bumili ako sa Dali kasi yan ang da, yung Dali kasi ma, mas mura po compared sa iba. Hindi ako naninira sa ibang mga department store ha, or sa mga store. Ayan, hindi ako naninira kasi pareho lang din naman tayo na nang nangangailangan ng pera or pareho naman tayo na naghahanap buhay. So sa Dali kasi different yung price niya compared sa iba. So magkapa-, hindi sila magkapareha. So yeah, ito nabili ko lang po siya ng kano to? thirty-one? Parang thirty-one pesos. Mm. No, hindi siya thirty-one. Hindi siya thirty-one. So yeah, mga my guys, na-miss ko talaga kayo sobra sobra, na-miss ko kayo. And hoping guys, itong video na ito, paki-subscribe, paki-like, and if you are new on this channel, please subscribe to my channel mga my guys, kasi yes, um, sisikapin po natin na makapag-upload tayo mga my guys, kasi yan po talaga ang, ang gusto ko dito na mangyari sa atin mga my guys. Well, thank you, thank you. Thank you so much for watching my vlog. Ayan. And hoping na see you sa susunod natin na mga episode. Thank you, thank you so much mga my guys. And God bless.